Para sa part twelve ng ating N B A Trivia, silipin naman natin ang mga bagay o pangyayari sa loob ng bawat home court ng kahit anong team. Mga sikreto o info na hindi madami ang nakakaalam. Tama na intro. Game! Alam mo ba kung paano nag-work yung court sharing ng Lakers at Clippers sa Staples Center na ngayon ay Crypto Arena? Well, ngayon taon lang naman nagkaroon ng sariling court ang Clippers. Pero dati, iisang arena lang sila, pero may sariling branding bawat team. Kapag Lakers game, lalabas lahat ng purple and gold, pati yung floor design, scorer's table at L E D boards. Kapag Clippers naman, tatanggalin lahat ng Lakers setup, pati yung mga championship banner at jersey number sa kisame ay tinatakpan o nire-relocate para hindi kita. Kung halimbawa naman na magkasunod ang game nila, may crew na halos isang daang tao na magtatanggal ng buong hardwood court panel by panel. Papalitan ang floor ng kabilang team pati ilaw at sound settings within two to three hours lang. Kung magkalaban naman sila, simple lang, technically home nang nakaschedule pero iisang court pa rin. Ibig sabihin, kung Clippers home game ang nasa schedule, Clippers branding lahat, kahit nandun din ang Lakers. Pero ang problema, wala masyadong kontrol ang team sa kung sino ang bibili ng ticket. Kaya kahit Clippers home game pa yan, pwedeng punuin ng Lakers fans yung arena. Kaya minsan, kahit court ng Clippers, maririnig mo pa din yung... Alam mo ba na yung mga naririnig nating sigaw sa T V gaya ng
Bang! Puts it in!
ay hindi naririnig ng mga player sa court? Kasi yung commentary na yon, diretso lang yun sa T V broadcast o sa cellphone natin. Ang maririnig lang ng player sa loob ng court ay yung P A announcer na nag-a-announce ng pangalan, score at fouls gaya ng...
Three, Collin Sexton.
Isa pa sa mga nadidinig nila ay ang arena sounds o in-arena audio gaya ng... At oo, yung sounds na yan ay hindi pre-recorded, kundi live na pinapatugtog ng isang arena D J. Alam mo ba kung bakit ang linaw-linaw ng tunog ng bola at yung kiskis ng sapatos sa court na naririnig mo sa T V? Meron kasing mga nakatagong high-quality mic sa paligid ng court pati sa mismong ilalim ng hardwood floor. Minsan meron pang nakadikit sa mismong ring para malinaw na malinaw mong marinig yung swish kapag pumasok yung tira. Lahat ng tunog na yan, pinapadaan sa audio mixer para i-boost yung mga satisfying sounds tulad ng dribble, swish at squeak ng sapatos. Kaya kahit nasa bahay ka lang, parang courtside ka na rin. Alam mo ba na ang isang N B A court ay hindi lang para sa basketball? Yup, yung mga arena gaya ng sa Crypto Arena o Madison Square Garden ay ginagamit din yan para sa N H L o hockey games, concerts at iba pa. Ang pinaka mind-blowing dito, sa ilalim mismo ng basketball court, may yelo o N H L grade ice. Buong arena covered yan. Kapag court swap, tatanggalin ng crew yung buong kahoy na floor panel by panel para lumabas yung hockey rink.
Ilalagay nila yung boards at goal, tapos ready na para sa hockey. Baliktad naman pag galing sa hockey, tatakpan ang yelo ng insulated panels, patong yung hardwood, tapos basketball mode na ulit. Minsan ilang oras lang ang pagitan bago magpalit, kaya parang may specialized crew na parang F one pit stop team. Ang bilis sa pag-disassemble at pag-assemble. Kaya kung kahapon, N B A game ang pinapanood mo, posible na kinabukasan, nagkikikembot na si Taylor Swift o Blackpink sa concert. Alam mo ba na kapag nanood ka ng live N B A game, parang concert at festival din yung vibe? Una, pwede ka uminom ng beer habang nanonood ka. Basta twenty-one ka pataas at may I D kung mukha kang bata. Pero bawal ang pasok ng sarili mong alak. Sa loob ka talaga bibili. Bawal magdala ng gin bulag. Pangalawa, pwede ka kumain. Hindi lang hotdog at popcorn ang meron. May pizza, nachos, ice cream at kung minsan full meals pa. Pero syempre, arena prices. Triple ang presyo kumpara sa labas. Kaya may mga fans na busog na bago pumasok o nagpapanggap na busog kapag may kumuha ng order. At pangatlo, yung famous same shirt crowd look tuwing playoffs. Napansin mo ba na halos lahat ng audience nakaparehong kulay at t-shirt tuwing playoffs? Libre daw kasi yon, pero syempre, kunwari lang yon, kasama talaga sa binayaran mo yon. Ang mahal kaya ng ticket sa playoffs. Sabi nga ni Enigma, iba pa din pag live. Pero syempre, overall, iba pa din ang experience pag live ka nanood ng isang N B A game. Paabutin natin to ng part one hundred. Paki-like ng ating video kung nagustuhan mo at paki-follow or subscribe na din for more N B A kwentuhan.